Hello mga ka-super kasari! Kumusta kayo? Wala bang sakit? Si Madam S dito eh. Inaatake ng ubo. Kanina, nag-opening ako ng 7. Tapos, eh, sa gabi hindi ako nakakatulog talaga. Alam nyo, sa gabi, lalo inaatake sa ubo. Lalo sa madaling araw, talagang, talagang ubong, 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 ubo talaga ako. Pero nag-open pa rin ako ng 7. Kasi sabi ko, Indoy siya mag-open. Kasi wala naman. Hindi naman nag-open. Tapos nag-open ako ng 7. Si Indoy nagising ng 9. Sabi ko siya muna bahala. Tapos natulog ako. Grabe kasi ang katay talaga ng lalamunan. Alam niyo yung pag umaatake. Kaya ngayon nakamask ako kasi titinda tayo para pag may customer tayo. Minsan, nagtitinda ako, kumakati na yung lalamunan ko. Talagang kailangan mo iubo ng iubo. Nakakaloka. So, sana okay kayo, mga ka-super. Kaya ngayon, lagi ako uminom ng maraming tubig. Tsaka lagi ako nagsasalabat. Oregano, lemon, kalamansi, lahat na lang. Umiinom ng Solmux, Tuseran, pero talagang kumakati pa rin yung lalamunan natin. Uy, kailangan pa rin talaga natin iubo. Kasi pag inubo kasi talaga ako, matagal. Grabe talaga yung tama sa akin nung pagpasok ng bagong taon. Siguro kasama na rin to yung ano eh, yung paputok dyan na pasukan yung lungs ko. Kakasigaw ko din ng Happy New Year. Sana mawala na ito kasi ang hirap talaga mga ka-super pag may ubo. Hirap talaga. Di bali na ako sipunin, wag lang ubuhin. Grabe talaga, hindi ka talaga papatulugin hanggang magkanda ihi ka na, magkanda suka ka na talaga pag umatake yung ubo. Grabe talaga. So ngayon, sabi kay Indoy, siya muna bahala. Tutulog lang ako kasi wala akong tulog sa gabi. Kaso hindi din naman kinakaya magtinda dito. Alam nyo naman yun eh. PWD, hindi kinakaya din magtinda. So kanina may dumating na Merrymart, eh, hindi ako makabangon. Sabi ko, ilagay mo na lang dun. Eh, alam mo naman yung si Indoy, pag siya nag-receive, eh, kung saan lang talaga ilagay. So dito nilagay, meron tayo dito maraming plus, mga Seso, may Pepsi, may C2. Ito pa may Absolute, tsaka tong tempura. Ito, tsaka yung isang sakong bigas. Tapos ay may Argentina, tsaka Nestle. Eh, medyo heavy-heavy to. Ito, ayusin ko na lang kung ano yung makakaya ko dito kasi wala naman tayong ibang asahan dito. Ngayong linggo pala ito. Wait lang. <coughs> Ngayong linggo mga super dahil mamimili din.
Kahit nga yung close ako, nakikita ko sa CCTV, ang daming pupunta. Kaso sarado, maalis na lang sila. So ngayon, alalay lang tayo. Si Indoy natutulog eh. Kung may sakit ka, may sakit din siya. Kaloka. Lahat na may sakit. Ito, ayusin ko na lang to. Dahan-dahanin ko, isa-isahin ko na lang to. Kasi wala naman tayong lalaki pwedeng ano. Pag ako sana nag-receive nito, pinapaayos ko na to sa mga delivery doon para ano, hindi harang dito, harang tuloy yung ating sa ating counter, nakaharang pa tong bigas na ito. Ayan, yan lang muna. Medyo hindi tayo feeling well, no? Sana makasurvive tayo hanggang mamaya. Mag-early close na lang tayo pag hindi kinaya. Bye-bye! Stay healthy, mga super!